Hello po, mabuhay sa inyong lahat. So, ang topic natin ngayon ay unang araw ng Republika ng Pilipinas o mas kilala bilang Malolos Republic. Kung ano ito, ipapaliwanag ko sa inyo mismo dito sa video na to. Okay, sino ba nagtatag ng Malolos Republic? Basahin ko lang ito. Itinatag ni Emilio Aguinaldo noong Enero 21, 1899 ang Kongreso ng Malolos. Ang ibig sabihin po, si Emilio Aguinaldo, itinatag niya ang Malolos Republic. Ang pagtatag ng Republika ng Malolos ay naganap bilang tugon sa pagkakaligyang ng mga Pilipino na magkaroon ng sariling pamahala. Okay, dito po tayo sa Departamento ng Transportasyon. Noong Enero 23, 1899, itinatag ang Kagawaran ng Transportasyon ng Pilipinas. Mayroon pa ring hindi pinagsama-sama mga jeepney na mahigit 300 ruta sa Metro Manila. Isang listahan na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nagpapakita.
Kabilang sa mga ruta ito ay ang Divisoria papuntang Maynila, Quezon City hanggang Maynila at EDSA Bound 3 papuntang Quezon City, Pasig, Makati at Parañaque. Ayon sa ulat ng 24 Oras ni Joseph Morong noong Biyernes, naghahanda na ang Land Transportation Office para uriin ang mga hindi pinagsama-samang tradisyonal na jeepney simula Pebrero 1, kasunod ng pag-expire ng tradisyonal na prangkisa ng jeep noong Enero 31. Inihanda na rin ang mga impounding area sa Metro Manila, Region 3 at Region 4A para makatanggap ng mga nakumpiskang unit.
Mula nang maranasan ang sistema ng PUV modernization, pabor daw sa programa ang ilang driver ng modernized jeepney dahil sa mga benepisyo at siguradong kita. Ayon naman sa LTFRB, pwede pang bumiyahe ang mga tradisyonal na jeepney basta hindi pa kakarag-karag at nakapag-consolidate na. Nakatutok si Von Aquino.
3 taon ding tsuper ng ordinary jeepney si Nelson Calungsod bago naging driver ng modernized jeep na biyaheng Cogeo Cubao. Kung papipiliin, mas gusto niya ang sistema ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP kung saan miyembro na sila ng kooperatiba.
Hindi naman po masyadong malaki yung diferensya. Kaya nakaganda lang nito, ano, yung mayroon kang benepisyo. Mas gusto kong ganitong buhay na ano, hindi ka masyadong ano, yung parang ngarag naghahabol na baka hindi ako kikita.
8,600 pesos per day raw ang kota nila. Pero kapag nalampasan ito, may overtime pay na sila. Sa dagsa ng pasahero noong Christmas season, 25,000 pesos daw ang take-home pay niya. Maging si Daniel Alcober na dating UV Express driver, mas okay raw ang kita niya sa minamanehong modernized jeep.
Sa UV, ikot ka ng ikot dito. Ayan, oh, nakapila kami. May pila dito. Well, okay dito.
Ang mga PUV drivers na hindi pa nakakasali sa mga kooperatiba, tutulungan naman daw ng Office of Transportation Cooperatives.
Sa mga drivers, no, before the end of December, nag-contact na po yung opisina namin sa mga cooperatives nationwide. Not only cooperatives, nag-contact na rin kami sa mga Federation of Cooperatives and we already relate to them our concern that the drivers of these operators na hindi na-consolidate, baka pwede nating kunin, pwede niyong kunin para mabigyan ng trabaho. 100% po ay tutulong sa mga nakausap ko.
Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang mga nakapag-consolidate na may lumang traditional na unit ng jeepney, pwede pa rin namang bumiyahe pero
Habang nandoon pa at napatunayan natin na pa yan doon sa consolidated units or sa consolidated entity, magkakaroon pa po sila ng kaukulang taon para i-operate yung lumang unit. Pero meron po siyang timeline na by after 27 months, most likely, all the units would have been converted or replaced by a new and modernized.
Isinusulong naman ni Senator Francis Tolentino na sa pag-arangkada ng PUV modernization, panatilihin sana ang iconic jeepney design dahil bahagi na raw ito ng ating kasaysayan, kultura at tradisyon. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24.
Jeepney sa Ingles. Ang jeepney ang pinakaginagamit na uri ng sasakyang panlupa at uri ng pampublikong transportasyon sa bansa at kadalasang may pahiyas ng makukulay na pinta, sticker at signboard. Ang jeepney ang sagisag ng transportasyong Filipino. Ang mga unang jeepney ay ginawa mula sa mga military jeep ng Estados Unidos na naiwan mula sa ikalawang digmaang pandaigdig. Sinira ng digmaan ang pampublikong transportasyon ng bansa at ang mga naglipanang military jeep ang nagsilbing murang paraan upang muli itong mabuo.
Pinahabaan ang mga jeep upang makapagsakay ng mas maraming pasahero. Ang tipikal na jeepney sa Kamaynilaan ay kayang magsakay ng 14 hanggang 18 katao. Bahagi ng kultura at etiketa ng pagsakay sa jeepney ang walang pag-aatubling pag-abot ng bayad sa tsuper o sukli sa mga kasamang pasahero at ang pagsabi ng para, Espanyol ng tigil, kapag bababa. Kapag puno na ang mga jeepney, madalas ding kumapit sa mga bakal na hawakan sa walang pintong likuran ang ilang pasahero. Sa mga lalawigan, hindi nakagugulat ang jeepney may mga pasaherong nakaupo sa bubong nito.